Alright, ito yung Samsung na digital inverter. Yung problema nito, hindi magkarga ng tubig. Para dun sa mga technician na malulupit na at marami ng karanasan, ay napaka-basic lang sa inyo ng mga ganitong uri ng trouble. At para doon naman sa mga hindi pa alam, kung gustong matuto ba ng mga basic at yun lang alam natin, sa mga technician na malulupit na talaga, edi salamat po sa inyo. Makagaling nyo po at alam nyo na po lahat ng trouble. Mga ganitong basic eh, hindi nyo na nagagawa. Shout out sa lahat ng technician na napakalulupit. Ay, tigil na tayo sa pagalingan. Nasa pasarapan na tayo ng ulam. Alright, replace natin itong solenoid. At biyak-biyak na rin ito. Ayan o. Ayan o, biyak na. Ayan. Mag-replace na tayo ng solenoid valve at nag-lisensya din tayo ng hose. Kasi masyado maiksi yung hose nila, ma'am. Palit din tayo ng hose. Okay na yung unit, nagkakarga na ng tubig. Try natin, yan o. Ayan o, nagkakarga na ng tubig. Dahil sa mga technician na basic, nagagawa yung mga ganitong problema. Right. Yung pinagkaiba na. Best reliable.